Hindi ang pagiging gwapo ng isang lalaki ang aking kahinaan. Ang totoo niyan, mas okay sa akin ang magandang ugali ng isang tao at ang itsura ay bonus na lamang. Isang lalaki ang aking nakilala habang nakatuon ang aking atensyon sa paghahanap ng trabaho. Kailangan ko yon dahil isa akong single mom na tulad ng iba, matapos ipagkatiwala ang sarili at magbunga ang aming paglalaro ng apoy, ay basta na lang akong iniwan sa ere. Sa loob ng ilang oras naming magkasama, dahil nag-alok ako ng isang pabor na alam kong makakatulong sa kanya dahil ang company na kanyang hinahanap ay ang company kung saan ako kukuha ng COE para naman isubmit sa ibang company. Hindi ko talaga maintindihan ang sarili ko ng mga oras na iyon dahil matapos niya akong ayain na magmerienda at ganoon na rin sa tanghalian, ay hindi ko nagawa ang tumanggi nang yayain niya akong sumama sa kanya sa bahay kung saan siya nakatira. Alam kong nag-iisa siya doon dahil sa haba ng aming pag-uusap ay naikwento na niya iyon. Mula sa bungad ng isang eskinita ay nilakad namin ang kainitan palooban. Nanggigitata kami sa pawis dahil sa mainit na panahon na hindi kayang lunasan ng ice water at malamig na soft drinks. At doon, sa pagdaan ng ilang minuto, kahit may amoy.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan.
Katulad lamang din ng ibang naghahanap ng trabaho. Maaga akong gumising para mag-ayos dahil kukunin ko ang aking COE sa isang company na kakatapos ko lang ng kontrata. 2011 ito nangyari at nais ko itong ibahagi dahil alam nyo na, isa ito sa mga karanasan ko sa buhay na hindi ko malilimutan. Itago mo na lang ako sa pangalang Angela, 37 years old, may tatlong anak mula sa magkaibang lalaki. 23 years old ako nang aking makilala ang lalaki na itago mo na lang sa pangalang Joven at nagkakilala kami sa isang dahilan na ako mismo ang may gawa. At sa loob ng 14 hours naming magkakilala ay nagawa niyang makuha ang aking tiwala. Para sa loob lamang ng maiksing oras ay maararo ni Joven sa katanghalian ang bukid na dati nang sinaka ng isang magbubukid.
23 years old, batang bata, pero isa na akong single mama. 14 years ago ang nakararaan ng aking lisanin ang aming bahay para tunguhin ang aking dating company kung saan ay kukunin ko ang aking COE. Pagdaan ko sa pinakang main gate ng zone dahil nga end of contract at naghahanap pa rin ng trabaho, ay naisipan kong tingnan ang bulletin board kung saan makikita ang job hiring. Sa isang gilid ay nakita ko ang isang nakatalikod na lalaki at dahil kilala o alam ko ang logo ng isang job hiring na kanyang tinitingnan, lumapit ako para tingnan kung ano ang hiring. Nakita ko doon na maintenance ang kailangan nila at narinig kong sinabi ng nakatalikod na lalaki sa mahinang bigkas ang salitang, saan kaya ito banda? Nagmabuting loob ako at dahil danas ko rin ang mag-apply ng nag-iisa at walang idea sa kung saan ako pupunta, kinalabit ko siya at sinabi kong, tara, sumama ka sa akin, dyan din ang punta ko. Ngumiti siya sa akin, hindi siya gwapo. Ayos lang yung tipong kahit masalubong mo sa dilim ay hindi mo naman kakatakutan na. At siya nga si Joven. Nagtanong sa akin si Joven kung magta-tricycle ba kami at sagot ko, nag-a-apply ka rin di ba? Tumango siya at sabi ko, mas maganda kung maglalakad na lang tayo. Baka sakaling may iba pa tayong makita. Hindi ko sinabi kay Joven na malayo ang aming pupuntahan at dahil doon marami rin kaming napag-usapan na ang lahat ay tungkol pa rin sa trabaho, advantage at disadvantage ng may trabaho sa wala. Noong makarating kami ni Joven sa gate ng company, doon na kami naghiwalay. Wala kaming planong mag-antayan sa gate pero matapos kong makuha ang aking kailangan dahil kilala ko ang guard, naisipan kong itanong kung nakalabas na ba ang aking kasama. Nalaman kong nasa loob pa si Joven at sabi ng guard, maaaring diretso exam na iyon dahil kailangan na kailangan ng maintenance. Wala sa plano ko ang maghintay kay Joven pero parang iyon ang siyang ginawa ko. Matapos ko kasing makipag-usap ng konti sa guard, ay lumipat lamang ako sa kabilang kalsada kung saan may lilim ng punong mangga. At bago ako umalis, ay sinabi ko pa doon sa puno ng mangga sa kabilang kalsada ako maghihintay. Ang nasa isip ko noon, boring kung lulusong akong nag-iisa. Tapos medyo mainit na rin dahil pasado alas 9 na ng umaga kung hindi ako nagkakamali. Hindi nagtagal, lumabas na si Joven at tatawagan daw siya for interview. Matapos iyong sabihin ni Joven, ay sabay pa kaming nagkatawanan na parang gets na namin kung anong ibig sabihin noon. At sabay pa naming nasabi na kailangan tapos tatawagan. <laughs> Habang nilulusong namin ni Joven ang palabas ng zone ay kung saan saan pa kami nagpadaan-daan. Noong matapat kami sa isang mahabang daan kung saan ay likod ng factory at damuhan ang makikita, ay naitanong sa akin ni Joven kung meron daw ba akong BF. Sinabi kong wala pero meron na akong anak. At doon ay sinagot ko ang kanyang tanong na bakit? Anong nangyari? Nasaan ang lalaki? Para sa iyong kaalaman at ganoon na rin para sa iyong mga tagapakinig, 19 years old ako nang magkamali ng pagtitiwala sa isang lalaki na itago mo na lang sa pangalang Nico. Sa paghahanap ko rin ng trabaho nakilala si Nico, pero sa paraang siya naman ang nakipagkilala sa akin. Pareho kaming natanggap sa company na aming inaplayan at dahil sa magandang simula ng aming pagiging magkakilala at pareho naman kaming single, hinayaan kong ligawan ako ni Nico at pagkaraan ng isang buwan, naging kami. Hindi talaga maiwasan ang maging careless ka kapag mahal mo na ang isang tao. Yung tipong kahit kunin niya ang isang importanteng bagay sa iyo ay magagawa mong ibigay. Katulad lamang din ng ibang nagtatrabaho, nagbo-boarding house din si Nico. Hanggang tuluyan niyang nakuha ang aking tiwala at sumasama ako sa kanya sa kanyang tinutuluyan. Noong una, syempre medyo pakipot ng konti. Pero noong lumaon, parang sinabi na rin ng aking espiritu di Calasiao, hayaan mo na, mahal mo naman. Matapos kong isuko ang Bataan sa unang pagkakataon, naulit pa iyon ng maraming beses. Yung tipong na master at nasubukan na namin ang iba't ibang kaparaanan at estilo para tapusin ang isang seremonya. Masaya, lalo na kung maririnig ang katagang bubuo tayo ng sarili nating pamilya at tatanungin niya pa ako kung ilang anak ba ang gusto ko. Pero sa huli, noon dumating ang sinasabing anak dahil sa hindi namin inasahan, sa kabila ng aming pag-iingat ay isang binhi ang diretsyong nakasuloy. Wala akong kaba noon dahil ang nasa isip ko, hindi ako iiwan ni Nico at sa halip ay sasama siya sa akin para humarap sa aking noon ay nag-iisa na lang na magulang. Pero noong iparating ko kay Nico ang balita, matapos niya akong paasahin ng sobra, sa sinabing papalakihin namin na magkasama ang bata, ay bigla na lang siyang naglaho na parang bula. Noong mga sandaling iyon, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko, pero wala akong choice kundi ipaalam sa aking mama ang aking kalagayan.
Gaya ng inasahan, sermon malala ang inabot ko mula kay mama. Aniya, dadalawa na lang kami at ako na lang ang kanyang inaasahan, ay nagawa ko pa ang magpabuntis. At dahil hindi kayang tiisin ng isang ina ang anak, wala kaming choice kundi tanggapin ang aking kapalaran, palakihin ang bata at huwag idamay dahil wala naman siyang kasalanan. Matinding pangangamote ang inabot naming mag-ina at doon pa namin higit na patunayan na pag wala kang pera, kahit kamag-anak, hindi ka kilala. Napagtagumpayan naman namin ang pagsubok na dumaan sa aming mag-ina. Yun nga lang, tila isa yun sa senaryo ng aking buhay na kung muling uulitin ang aking pahina ay hindi ko na gugustuhing maulit pa. Matapos kong ikwento ang lahat kay Joven habang binabagtas namin ang mahabang lusong, maliban sa kanyang sinabi na, ganun talaga, meron talagang mga tao na magaling lang habang nakikinabang pa, pero sa hirap iiwan ka na. Ang realidad ng buhay. Kaya maging aral para hindi na maulit pa. Sa sinabing iyon sa akin ni Joven, matapos ko ang magkwento, wala naman akong nakitang disappointment mula sa kanya na isang single mom ang kanyang kasama. Dagdag pa ni Joven, hanapin ko lang daw ang para sa akin, darating din yon at huwag nang basta-basta maging marupok. <laughs> Pagamat medyo may dating, ay nagpangiti sa akin. Ibinalik ko ang tanong sa kanya, kako kung may GF ba siya. Aniya, wala raw, dahil trabaho ang priority niya. Lalo't doon sa bahay na kanyang tinutuluyan ay nag-iisa lamang siya. Bahay raw ng tita niya at kung sakaling magkagipitan ay wala raw siyang malapit na mapupuntahan. Nalaman kong tulad ko ay wala na rin ang isa sa kanyang magulang. Ang sa akin ay ama at ang sa kanya naman ay ina. Ahid siya sa akin ng 2 taon at sa larangan ng pagiging independent ay nagkakaparas kami ni Joven. Noong makalabas kami ng zone, kung hindi ako nagkakamali, pasado 10:00 na ng umaga. Niyaya niya akong magmerienda at dahil sa layo ng aming nilakad, hindi na ako tumanggi at aminadong gutom na rin ako. Dahil karinderya ang aming napagmeriendahan, ay sinabihan ako ni Joven na bago kami maghiwalay at magsiuwi sa kanya-kanya naming bahay, ay magtanghalian na rin kami. Tutal, tanghali na rin naman.
Hindi sa pagyayabang ay may itsura akong babae na isa sa naging pintas sa akin ni Mama noong ipagtapat kong buntis ako, pero hindi ako pananagutan ng nakabira sa akin. Nasabi ni Mama, ang ganda mo pa naman sana kaso TANGA ka. 5'4" in height at ipinagmamalaki kong sexy pa rin kahit meron akong isang anak nang aking makilala si Joven. At alam ko na sa aking taglay na ganda, kahit ako'y isang single mom, marami pa rin ang magkakagusto sa akin. Isa kasi ang sarili ko sa hindi ko pinabayaan kahit bigo ako sa aking unang pag-ibig. Matapos naming magtanghalian ni Joven, ay hindi ko naman magawa ang magpaalam na lang. Nahihiya ako sa ginawa niyang panlilibre sa akin. Nagpalipas pa kami ng oras hanggang sa ayain ako ni Joven sa kanyang tinutuluyan kung hindi raw ba ako nagmamadali. Hindi naman ako nagmamadali at wala naman akong ibang pupuntahan, pero hindi ko rin magawang sumagot na uuwi na ako. At ewan ko ba? <laughs> Basta pagpara ni Joven ng jeep ay agad din naman akong sumakay. Tahimik lamang ako at patango-tango sa mga ikinukwento sa akin ni Joven. Sinasabi niya ang mga lugar na aming nilalampasan, maging ang susunod ay ganun din. Hanggang sa pumara siya sa tapat ng isang eskinita. Mainit at wala pa naman akong dalang payong dahil ang plano ko lang naman talaga ay ang kunin ang aking COE at uwi na. Pero bakit noong oras na iyon ay kasama ko ang isang lalaki naglalakad sa isang eskinita palooban na ni payong ay wala. Nakaramdam na ako ng pagpapawis ng mga oras na iyon at naitanong ko pang malayo pa ba? Konting hakbang pa ang sagot sa akin ni Joven. Napadaan kami sa isang tindahan at soft drinks na lang ang naging sagot ko nang tanungin niya ako sa kung ano ang gusto ko. Bumili rin siya ng dalawang ice water ba yun o yelo? Limot ko na eh. Basta dalawa yon. Dahil pagkarating namin sa bahay ng tita niya, nilagay niya iyon sa isang jug para lumamig ang tubig. Matapos niyang buksan ang electric fan, ay nagsarado siya ng pintuan. Na wala naman akong nasabi nang sabihin ni Joven na para hindi tayo machismis. Hindi naman ako kinabahan ng mga sandaling iyon na para bang ako'y prepared <laughs> sa kung ano ang susunod na manggaganap. At ayun na nga, eh siguro ko naman alam nyo na. <laughs> Ang totoo niyan, kahit hindi pa namin masyadong kilala ang isa't isa, pero yung natapos namin ay ibang level sa teamwork, pang team building ang datingan mga Mars.
Siguro bilang isang may anak at obviously eksperyensado at taon na rin walang bumisita sa aking parking lot, kumbaga nilubos na. <laughs> Bilib nga ako eh. Walang hugas pero parang hindi nagtanghalian. Pero syempre, bago pa man simula ng pasakalye, ay sinabi ko nang ayoko nang maulit ang aking naging kabiguan at kung iyon man ay dala lamang ng kanya-kanya naming pangangailangan, ay siguraduhin hindi iyon mag-iiwan ng mantsa na aking magiging problema. Ang totoo niyan, kahit sinabi kong wag na niya akong ihatid, ay nagawa niya pa akong ihatid ng palapala at sabay pa rin kaming naghapunan. Nagpa-take out din siya para sa aking mama. Naghiwalay kaming ni apelyido at contact number, hindi kami nagtanungan. Ako naman ay hindi na rin nagtanong. Ang nasa isip ko noon, hindi tama ang naging simula namin. Tapos pareho pa kaming walang trabaho. At dahil nag-iisa lamang sa bahay, kung sakaling magkikita kaming muli, baka iba na naman ang mangyari. Mula noon hindi na kami nagkita. Parang isang panaginip sa totoong buhay.